Oh, magandang araw, magandang gabi, no, mga kainags, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan. <laughs> Ganda ng araw natin, mga kainags, kung napapansin nyo, no? Yan, no? Oh, di ba? Yan. Medyo madulas nga lang, ano? Yan. Punta muna tayo sa ano ngayon, sa dental. Magpapa-cleaning kami ni Mahal na Reyna ng ngipin. Tapos grocery na rin, ano? Ganda tingnan, mga kainags, no? Ganda tingnan nung ano natin, nung kalsada natin, natutunaw na yung snow, no? Yan, parang ano, parang napakaaga yata, no, para <laughs> lumabas yung spring. Yan, parang hindi ako makapaniwala, ah. Parang spring na kasi ganyan-ganyan yung spring, mga kainags, ano? Pagka nagkakatunawan na yung mga snow. Ayan yung harapan natin, ano? Tingnan niyo yung snow, mga kainags, ano, para mga putik na, ano. So bali ngayon, naka two-wheel drive lang ako, dalawang gulong lang yung gumagana sa atin ngayon, ano. Yan, eh, kaya pa naman eh. Saka na lang natin ilagay sa four-wheel drive pagka hirap, hirap umandar. Ayan, oh. Ito medyo nakakatakot, medyo madulas, mga kainags, ano. Makinis. <laughs> Yan ang nakakatakot daanan, yung mga makikinis na snow. Masyadong maaga para sa spring, ano. So actually yung ganitong pangyayari, mga ganitong natutunaw na yung mga snow, mga ano to, mga March, ganyan. Pero grabe, no? Grabe ngayon yung winter ngayon. Ang ganda ng winter ngayon. Ayan, ako, dumi ng mga sasakyan ngayon, sigurado. Ayan, nandito na tayo sa highway, mga kainags, ano? Kita niyo yung mga snow, no? Wala, ano? Walang snow. Pag dito sa highway, walang snow. Pag nadadaanan ng mga sasakyan. Ganda tingnan, ano? Ang sarap tingnan. Parang spring na talaga. Grabe. Ayan, nakaka-excite. Ang ganda pa ng panahon ngayon, kaya sigurado yung mga tao ngayon, gustong-gustong lumabas. Kasi ang ganda ng weather natin ngayon, mainit. Tsaka walang snow. Nako, sarap gumastos ngayon pagka ganitong panahon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, yung sabi ko kanina, masarap gumastos, ano? Pagka ganito ang kagandang panahon. Yun nga lang kung meron tayong panggastos. Kung wala, yan, maglakad-lakad na lang tayo, patingin-tingin na lang tayo, enjoy natin yung weather. Yan, so nandito na tayo, mga kainags, ano? Sa ating pupuntahan. Yan, tara ma. Kasama natin si Mahal na Reyna. Dito muna tayo. Naku, sarap maglakad, oh. Grabe. Wala nang snow. Nako po, Panginoon. Dito tayo. Sundan natin si Mahal na Reyna. Yan.
Sarap maglakad. So doon tayo Dental Sen. Yan. <laughs> Para sa ating ano, sa ating ngiping inaalagaan at pinapaganda. Ting! Yun. Yan, tapos na tayo mga kainags, ano? Cleaning. Yan. So pagka winter kasi, kailangan natin magpalit ng sapatos. Tatanggalin natin yung sapatos natin, tapos may mga tsinelas dito mga kainags, ano. Yan, kasi para maiwasan natin yung ano, pagpasok natin doon, yung mga putik-putik kasi nga 'di ba yung labas eh may mga snow. Yan, pag winter lang naman yan. Pag winter lang, pero pag summer, hindi na kami naghubad ng sapatos dito, dire-diretso na kami. Yan, so okay naman mga kainags, ano, okay naman yung ngipin natin. So magsusuot muna ako ng ano, ng sapatos, yan. Anuhin ko muna itong mga liston. Mahirap. Alam nyo mga kainags, no, itong sapatos ko na to, 10 taon na to eh. Magsa 10 taon na to sa September, no. 2014 ko nabili to eh, doon sa Spruce Grove, sa may ano, Sport Chek, Spruce Grove. Yan, pang ano talaga to, pang malakasan, pang winter ko talaga to. Sinusuot ko lang yan pagka ano, pagka winter. Ganda kasi sa snow nito eh. Kaya lang medyo ano na eh, no, nasisira-sira na rin ng konti yung ano, kahit pa paano. Pero matibay pa rin to. Tsaka mukhang bago pa rin dahil winter ko lang naman sinusuot to. Pag summer, di ko naman sinusuot to eh. Anin ko lang eh, medyo napaglaruan ni Saya kasi ito, kaya yung ano niya, no, yung dito, ito sa kabila, wala na oh. Napaglaruan eh. Pero gagawin ko na lang dito, bubutasan ko na lang dito. Para match dito. Kaya yung listo niya, hanggang dito na yung listo niya. Ano na ma? Okay na? Let's go?
Lang kuya, nanghingi lang ako ng bracket sa ano.
Nang alin? O sige, tara, let's go. Ah, let's go, let's go, let's go. So tara na mga kainags, ano? Oh, grabe. So hindi ko na sinuot yung tuk ko mga kainags, ano? Tsaka kung napapansin nyo, parang mali yata yung sinuot natin ngayon, ah. Parang nagsuot yata tayo ng winter jacket ngayon, hindi naman malamig, alam niyo yun.
Ang rin, ang init.
Tingnan niyo si Mahal na Reyna, yung suot ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Parang pambahay lang eh. So hindi malamig ngayon, no?
Pantulog.
Grabe. Tsaka hindi ako makapaniwala, hanggang ngayon hindi ako makapaniwala sa Shoppers.
Sige, punta naman tayo sa ano.
O sige, punta muna kami sa Shoppers.
Shoppers. May titingin akong pabango. Asan sa pabango?
Parang spring na, parang March na actually, eh, no? So dito muna kami pupunta ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Dito na lang.
Meron din akong bibiling gamot. Eh, hindi na, sa Superstore na lang ako bibili ng gamot para sa ano. May binigay sa ating reseta yung doktor eh. Para sa
Sa'yo? Bakit?
infection. May infectious kasi kailangan
Sa salita yan.
<laughs> kakabunganga, no? Yan, so pasok muna tayo dito mga kainags, ano?
Ano yung bunga?
Yan, bibili daw ng pabango to si Mahal na Reyna eh.
Hindi, titingin lang ako.
Ah, titingin lang. O sige, tingin lang.
Dito tayo, hindi sa kabila.
Sige, sige. Ayan. <laughs> Walang nabili. Tumingin-tingin lang.
Tingin Hanap ako yung yung wala.
Ano hinahanap mo? Ay, yung wala.
<laughs>
Ay, hindi mo talaga makikita yung wala, pambihira. Yun ang mahirap hanapin, yung wala. <laughs> Parang mali. Ah. Dito ka. Para, kunwari, gentleman. Nasa danger zone. Yan. So mga kainags, ano, good news para sa mga ngipin namin. Yan. No cavities. Healthy. Kaya lang meron lang akong, dito tayo, tabid ma. Kaya lang meron lang kaming ano,
Ikaw lang, ikaw lang.
ako meron akong issue, no? Bagang sa bagang. O teka, atras to. Dito tayo, dito tayo, dito tayo ma. Atras yun, atras. Andun. Saan may sakyan ko? Saan tayo nagpark?
Dito ka nag-park, diba? Sa gawi dito.
Teka, hanapin mo namin sasakyan namin. Dito tayo ma. <laughs> Meron kasing truck na ano eh, no?
Ayun, pulis na ano ko ng pulis.
Ayun, no, truck na pupunta.
Ah, wala.
Dito tayo ma. Yan.
Akala ko ito yung truck mo.
Anong huhulihin? Hindi ako huhulihin ng pulis. Pambira, wala naman tayong ginagawang kasalanan. Dito ka. Eh. Yan. Ayan yung ano. <laughs> Liliko. Mga truck driver, kaya hindi tayo nakatawid doon.
Saan ka nag-park?
Saan ba ako nagpark? O nakalimutan ko nag... Ayun oh.
Asan na?
Ha?
Wala na ako.
Ay, ito. <laughs> Ito.
Eto nga, diba?
Pambihira. Ito pala. Kala ko doon ako nagpark. Dito pala mga kainags, ano. Ito pala yung truck natin, pambihira. <laughs> Nahilo, nahilo. Tama ito nga. Nahilo ako. Binuno, ano lang, nilinisan lang ng ngipin, nahilo. Bihira. <laughs> Nahilo mga kainags, ano, dinadaan-daanan namin yung sakyan namin, nilalampas-lampasan na namin yung sakyan namin, nandito lang pala. Kala ko doon ako nagpark kasi sanay akong magpark sa malayo eh. Kanina kasi walang nakapark dito kaya dito na tayo nagpark. Yan, buti na lang sinabi sa atin ni Mahal na Reyna. Tingnan niyo yung mga ngipin ko mga kainags, ano. Healthy raw yan. So every 6 months, nagpapalinis talaga kami ng ngipin. Yan, para syempre sa ano ginagamit natin yung ating benefits from the company, ano. Oh, di ba? Say ma. So kung napapansin niyo, meron kami mga bakat na parang salamin, ano, kasi habang nililinisan kasi kami ng ngipin, nilalagyan kami ng salamin para hindi matalsikan ng tubig or whatsoever na kung ano man. Yan, for safety reason siguro yan. Tapos habang nanonood kami ng TV, nililinisan kami. Yan.
Hindi pa pala updated yung ano natin.
Ah, hindi, importante wala tayong ano. So nagbaano lang kami, actually mga kainags, ano, nagbibigay din kami ng ano, ng ako actually akong binayaran ko $92.
Yung address.
Tapos yung the rest ay company ang sagot. Kasi ilang percent lang naman yung kinuha ko sa ano, sa benefits namin, ano. Eh, kaya nagbabayad ako 92. Yung iba parang walang binabayaran kasi parang mataas yung parang level 5, parang mga ganun yung kinuha nila. Yan, kasi nagbabayad, alam ko binabayaran din namin yun, eh, no? Yung mga benefits. Yan, kinuha ko na. Hindi ko pa nga na-update eh. Dapat pala i-update ko na rin yun, yung ano, siguro level, parang level 3 lang yung nakuha ko eh. Kaya nagbabayad ako ng $90 every pa-cleaning.
Kaya ganun din sa ano, sa mga massage, yan, nagbabayad ako ng $20 kasi yung the rest ng sagot. Kumbaga dito, itong kasing alam ko ang cleaning sa ngipin, mas mahal mga kainags, no, kaysa sa mga ano, yung tawag doon, pasta, yung mga filling, yan, mas mura yung filling. Cleaning kasi buong ngipin yan eh, no? Hygiene, parang gano'n. Siguro kung hindi ako nagkakamali, parang $500 yata kung hindi ako nagkakamali, no? $500 or $400 yata cleaning. Tapos ang binabayad ko lang $90, tapos the rest sagot ng company. Yan, so pagkatapos ng cleaning, hindi muna kami iinom ng tubig or kakain man, no, for 30 minutes. Yan.
Ako 30 minutes.
Oo nga. Oh, mapayad na tayo mag-kiss mamaya, no? Kiss tayo ganyan, no? Na. <laughs> Sige, ano may binabasa mo? Abihira.
Sa'yo pala to eh, hindi sa akin.
Sa akin yan. Okay, pakitago mo lang.
Oo.
Yun pala pwede kong gawin yan. So, ayos lang yun. So, ang ano pala rito kasi root canal, parang meron akong root canal dito mga kainags, ano? So, sa root canal ay base doon sa ano ng doktor, ng dentist, ng doktor na si ano.
Personal pocket mo 1.6.
Oh, so bali pag nagpa root canal, ang presyo ay 1,632.
Personal pocket mo yun. Nasa 2,500.
Lahat-lahat? Bakit?
2,500.
Hindi, minus nga to eh.
Tapos ito nga.
Asan yung sa bulsa ko dyan? Asan yung babayaran ko?
1632.
Ang sagot ng company ay
970.
so bali pag nagpa-root canal pala ako, ang sagot ng company lang ay 972.
25.
Tapos yung bulsa-bulsa ko ay 1,632 pala.
Pwede ba?
So malaki, ano? Pero okay lang yun pa sa safety, ano naman natin eh. Safety. Ang problema, saan natin kukunin yung 1,600? Yun ang problema. Yo. <laughs> Ang bihira. So pag-ipunan natin yan kasi importante yung dito ko mga kainags, yung bagang-bagang kasi yun eh. Ginagamit natin sa pagnguya. So syempre pag na madalas natin gamitin, syempre madalas din na ano magkaroon ng diferensya, 'di ba? Kasi madalas nga natin gamitin eh. Kung hindi naman natin ginagamit, ay syempre hindi magkakaroon masyado ng diferensya yan. So anyway, ganun talaga. So parang sasakyan lang din yan, pag madalas mong gamitin, may darating ang panahon, may masisirang parts. So yan, 'di ba? Katulad ako, madalas kong ginagamit ang utak ko sa paggawa ng content, kakaisip. Yan, kaya medyo may diferensya. Yun, di ba? <laughs> Ang bihira ka naman, mahal na Reyna. Nagpapatawa ako, hindi ka tumatawa. Kalbo naman ako. <laughs> O tara, let's go. Dito na tayo mga kainags, ano? Dito na naman tayo sa Superstore. Yeah. Grocery time.
Ah, let's go! So baka magtaka na naman kayo mga kainags, ano? Ah, sabihin nyo na naman, magtanong kayo sa akin, bakit malayo ako? Lagi, lagi nagpa-park. Kasi po, mas komportable ako mag-park sa malayo. Hindi mahirap mag-park kasi sa malayo walang nagpa-park. Kaya komportable. Kasi ang ating truck ay mahaba, malapad, mahirap mag-park. Pag nandun tayo sa malapit, na kung saan ay pag malapit ang parking, maraming nagpa-park. Yan, kaya dito po tayo lagi nagpa-park sa malayo. Yan. So meron namang mga parking dito malalapit, kaya lang ayokong magbaka sakali, mahirap, mahirap mga kainags, ano? Mahirap. Ayoko na, ano, gusto ko yung ano, komportable ako mag-park. Pero talagang ganda talaga tingnan mga kainags, no? Tingnan nyo naman, oh, grabe. Oh. Parang March. Actually sa March mga kainags ganito na, ano? Pero tingin ko mukhang February hindi na magi-snow, no? Mukha lang, tingin ko lang. Kasi ang ganda na, grabe, no? Pero alam niyo mga kainags, pag nag-snow, lahat yan burado, lahat yan puti na naman. <laughs> Ang bilis ng pagtakip ng snow dyan. Ayan, nakapansin nyo. Tapos sa spring, magkakaroon na ng mga halaman dito. Ititindang halaman. Linis, no? Linis, no? Grabe. Ito si Mahal na Reyna. Sundan natin. Tapos may dala ako rito. Ay, piso ma. May piso ka?
Ay!
Kalimutan ko eh.
Ang daldal eh.
Ano na, daldal ako ng daldal eh. Hehehe. Alam mo naman, pag daldal ako ng daldal, nakakalimutan ko lahat. Buti nga ikaw, hindi ko nakakalimutan asawa kita eh. Ay, <laughs> piso. Ay, ayan natin. Ayan. Thank you, Mahal na Reyna. Lagyan natin dito mga kainags. Ay, ayaw magpakuha. Ayaw. Dito, to. Try natin to. Yun. Alright. Let's go. Lagay natin to. Diretso tayo dito. Yan. Ay, doon muna tayo. Ibibigay ko lang muna yung ano, yung reseta ng doktor doon sa pharmacy. Yan, meron pharmacy doon mga kainags, ano. Ayun ang pharmacy nakikita nyo. Meron kasi binigay sa akin yung reseta yung doktor, yung dentista. Para sa ano, para sa bagang ko kasi medyo merong parang infectious. Makakatulong daw yun. Dito ako mga kainags, ano, sa may mga razor head, <laughs> mga razor, no, para sa bigote natin yan. Bibili na rin ako nito kasi na-discover ko na mas gwapo pala ako pagka lagi ako nag-ahit na ating bigote at mukhang malinis tingnan mga kainags, ano. Bibili ako nito at saka nito mga kainags, bibili rin tayo nito. Kailangan natin nito habang tayo ay nag-aahit. Yan. So pasensya na mga kainags, nilalaksan ko yung boses ko at binibilisan ko yung boses ko kasi may sounds para hindi tayo makopyright syempre naman. So itong kailangan natin, pangahit natin para lalo, lalo tayong pumogi mga kainags, ano. Yan, lagyan na natin dito para tayo ay lalong pumogi. Yan, ma, di ba? Ayos, ma. O, ma, ngumiti ka naman. Isang halik naman dyan. Isang kiss naman. O, please naman yun.
Naka naman talaga, bumawi. Bumawi ka naman, ngumiti ka naman.
Bumawi. Ayoko, ayoko, ayoko.
Nako naman talaga naman. <laughs> Ba't ka nahihiya, pambihira ka naman, oh. Walang hiya yung kasama mo, ikaw walang nahihiya ka, pambihira ka naman. <laughs> So binibilisan ko lang yung boses ko mga kainags, ano, kasi may malakas yung sounds para hindi tayo makopyright. Sandali lang, kasama, ata na. Yan! So dito muna tayo. At katabi na naman natin si Mahal na Reynang napakaganda. Uy, kumekembot, kumekembot, kembot. Yan, di ba? Nako, Panginoon, sarap ah. Sarap. Pinagpapawisan ka agad ako. Grabe. Sarap. Nanggigitata talaga yung truck natin, no? Kailangan ng linisan. <laughs> Pero hindi pa muna ngayon. Sa susunod, sa susunod. Yan, so nakuha ko na yung piso. Punta na tayo sa Winners. Si Haring Araw palubog na naman, no? Ito yung hirap, ano? Pagka kumain ka ng medyo maanghang, talaga namang maghahanap ka ng CR para ilabas ang iyong <laughs> hindi magandang hindi nararamdaman. Kaya buti na lang merong washroom dito mga kainag sa Winners, no? Kung hindi man dyan, meron din doon. Home Sense. Kaya dito muna tayo. So nag-ilawan na naman yung mga poste mga kainags, oh. Ilaw na naman. Ayan, maghahanap lang ako ng washroom mga kainags, ano? Sandali lang, kailangan ko ilabas to eh. Humihilab eh. <laughs> Dito tayo. Ikaw, parang nanginginig ka rin, parang nagmamadali ka rin, kailangan mo rin. Nako, patay. Caution. Nako, hindi pwede. Patay. Labas muna tayo, labas muna tayo. Hanap muna akong CR. Wait lang, wait lang. Ah, labas muna tayo. Bihira. Parang lalabas na rin eh. Kailangan natin magmadali mga kainags, ano? Madali tayo, madali, madali, madali. Hey, hey, hey. Delikado, delikado, delikado. Pambihira. <laughs> Doon tayo sa Home Sense. Hirap. Ganitong may diferensya pa yung tuhod natin, ano? Nako, kahit na meron diferensya yan mga kainag, sigurado mawawala yung diferensya niyan pagka itong nararamdaman natin ay talaga namang <laughs> gusto nang lumabas. Kailangan makarating tayo doon bago lumabas, bago magtulo. Meron naman akong ano sa ano no, meron naman akong washroom sa truck, 'di ba? Nabanggit ko nga sa inyo naman nakaraan, meron akong emergency kit doon. Kaya lang meron naman tayong option dito eh.
Kaya dito muna tayo. Yung emergency kit natin doon na washroom sa loob ng truck, gagamitin lang natin yung pag talagang walang walang wala na tayong choice. Walang wala na, tsaka yung talagang lalabas na talaga. Eh ngayon naman kaya pa naman natin pilitin kahit papaano mga kainags, ano. <laughs> Yan, pasintabi sa mga kumakain, ano po, pasintabi po. Tsaka sorry po, sorry po. Diyos ko po Panginoon. So hindi na ako nakapagpaalam kay Mahal na Reyna, nandun si Mahal na Reyna, akala ni Mahal na Reyna nandun pa rin ako sa loob ng Winners. Wala na, wala ako doon. Pero babalik din ako doon. Maglalabas lang ako ng sama ng loob dito sa may Home Sense. Mabuti na lang marami tayong alam na mga washroom dito, no? Eh, teka muna, tayo tayo. Buti na lang meron tayong mga alam na washroom dito. Bihira. <laughs> Ay. Yan. Dito tayo, dito tayo. Pasok tayo dyan. Konti na lang, konting tiis. Yeah. Nako.
Yeah, I did that.
Naharangan pa tayo. Ah, bale ito, malapit na, malapit na. Yeah, lalabas na. <laughs> Sana wag. Ay, salamat. Men. Yun, pwede, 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 pwede. Dito tayo. Yan, pwede. Linis, linis. Ayos, ayos. Wait lang, wait lang. Oh, solve. Ayos. Linis, no? Wow. Pati yung dinadaanan natin, linis. Walang tao. Yan, so home time na tayo mga kainags, ano? Nakabili lang ako ng magandang ano, t-shirt pang summer at saka sando pang summer. Yan, kasi nagbebenta na sila ngayon ng ano, no, mga pang summer. So tara. At yung mga winter jacket wala na. Unti-unti na nating hindi nakikita dito. Uwi na tayo. Yan, so nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano, at yung ating mga pinamalengke ay nilagay na natin dyan. Tapos pagkadating ni Mahal na rin ako, nanood kagad ng online selling mga kainags, ano. Habang ano yan, musika sa kanyang pandinig yan, yung nakikinig ng online selling. Tapos habang nag-aayos ng mga dito bahay, gawaing bahay. Yan, tapos ito nga pala, bumili atay ulit, no? Hindi mawawala tong mga atay na binibili natin mga kainags, ano. Liver spread. Ah, liver spread, liver, beef liver. Yan, para sa mga aso natin. Yan. <laughs> Gustong gusto daw ng mga aso yung liver spread. Tsaka oo, talagang nahalata ko naman kasi kada pakain ko sa kanila niya ang liver spread, talagang ano, kinakain talaga kaagad. Parang hindi kaya ng power ko yung power ng ano, lakas ng boses ng online seller, no? Talagang bagay na bagay mag-online selling. Tara, anyway, so patayin ko muna mga kainis. So magkita tayo mamaya, magbibihis lang ako ah. Ano yan?
Oh! Sabi ko sa'yo, huwag mo ilagay eh.
Wow, sarap.
Ayan, nangat na to.
Alin ang ngat-ngat?
Oh!
Alin ngat-ngat? Bagong t-shirt ko to, nginat-ngat ka agad. Ang bihira naman, kakabili ko lang nito. Sino ngat-ngat nito? Buti na lang walang kabutas-butas mga kainags. Ano? Pinasyal ko kasi yung mga aso natin eh. Oh, may ano na pala to, may laway pala na pala ng aso to. Gawin mo na lang basahan ma oh.
Adan mo!
Hindi, basahan na to. Nilawayan na lang aso eh. Mura lang naman yan, $15 lang naman yan eh. <laughs> Yabang! Hindi, joke lang. Bihira naman. Hindi ko pa nasusuotin. <laughs> Bihira. Joke lang yun mga kainags oh. Yan. Buti na lang, sanay na kayong mayabang ako. <laughs> Bihira. So ayan mga kainags, kain na tayo. Ay nako po, itong kanin ko kung napapansin nyo. Ano yan, pinaghalo kong brown rice tsaka red rice. Yan, kaya ganyan ang kulay, naghalo sila. So ito yung ulam natin ngayon, niluto ni Mahal na Reyna. So kakain muna ako mga kainags at kailangan ko magkamay. Yung dalawa nating aso nandyan eh. Sandali lang mga kainags ha, kain lang muna tayo. Naku, sarap niya no. Naku, Panginoon. Ma, kain ka na ba ma? Mamaya na, susunod yun, sandali lang. Nauna na akong kumain.
Hmm?
Kuha ka na.
Nauna.
Kaya pa kita tinatawag eh.
Ako nagluto, ikaw na una kumain.
Ikaw nagluto ah. Ako kumain. <laughs> Kala ko naman narinig mo yung tawag ko kanina. Bira naman oh. O, kain na. Kain na. Parang nakapang summer na summer ka nagsuot mo dyan ah. Bira si Mahal na Reyna oh. Kain muna tayo mga kainags ano. Kala ko narinig ako ni Mahal na Reyna eh.
Walang patis.
Patis. Ayan, patis. Stop. Ayun nga pala, nagpapakulo nga pala ako ng ano, nilalaga nga yung ano, yung mani. Mani hilaw na bili natin kanina sa Lucky Supermarket. Nilalaga ko lang sa tubig. Yan. Para may makutkot tayo bukas. Yan. Para may makutkot tayo. Namimiss ko kasi yung nasa San Jose Occidental Mindoro tayo mga kainags. Ano, bumibili tayo ng mani, ganyan. Eh nakakita ko doon kanina sa Lucky Supermarket. Bumili agad ako dalawa. So parang $4 yata. Isang supot. Marami na yun. No? Tapos to pinapakuluan natin. <laughs> Naalala ko yung <laughs> nasa Pilipinas tayo. Pag pumunta tayo ng palengke, di ba? Bumibili tayo ng mga mani, mga nilagang mani. Yan. Namiss ko lang. Ayan, kumukulo-kulo na siya, no? Yan. Hindi ko nalalagyan ng asin kasi iwas tayo sa maalat eh. So ayun mga kainags, no? Tapos na kami kumain ni Mahal na Reyna. So by the way, shout out muna kay ano, no, kay Fred and Helen ng Orange County, California. Tsaka shout out kay ano, no? <laughs> Kay ano, shout out kay Taong Bayag. Yan. Shout out sa inyo. Maraming salamat. Bira, no? <laughs> Meron na tayong Mr. Uten. Yan. Shout out Mr. Uten. Yan, Taong Bayag. Meron na rin tayong subscriber.
<laughs> Baka meron pa diyang iba. Sabihin nyo na para may shoutout ko. Mag-comment na kayo down below. Baka meron mang ano, pambabae or whatsoever. <laughs> Pambihira. Gulat lang ako eh, no? Ay, grabe. So ngayon, kaya kumakain lang ako ng yogurt, no? Akala ko tong yogurt na to, mga kainags, eh, ano, medyo matamis-tamis, no? Yung pala walang lasa, maasim. Nagkamali ako ng kuha. Kasi pinili ko kasi 0%, akala ko. Yan, no, 0% kasi yan, ano? Ibig sabihin, ang pagkakaalam ko 0% yung sugar. Yung fats pala, fats, ganun. Yung pala eh, zero taste. Walang lasa. So anyway, lalagyan ko na lang ng ano, honey. Haluin ko na lang para magkaroon ng lasa, mga kainags, ano. <sighs> So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa ano, sa mga comments nyo, sa mga likes nyo. Maraming maraming salamat ha. Tsaka sa mga ano, mga bago pa lang sa channel natin. Subscribe. Thank you naman. <laughs> Yan. Tsaka sa mga silent viewers, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Kita tayo sa the vlog. Hanggang sa muli.